Maging mapanuri ka sa mga labang iyong pinapasukan dahil minsan mas mahalaga pa rin ang kapayapaan kaysa sa pagiging tama. Magtungo ka sa direksyon kung saan mo ito masusumpungan. Ngunit hanggang saan nga ba ang makakaya mong isakripisyo sa ngalan ng tunay na kapayapaan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging mabangis na leon sa digmaang hindi naman saklaw ng kanyang bayan alang-alang sa ngalan ng kapayapaan. Naging bahagi ng kasarinlan ng iba, ngunit hindi sapat ang basta manalo ka lang sa digmaan dahil mas mahalaga pa rin ang makitaan ng sinseridad ang mga naghahangad nito. Kung ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa ngiti, minsan ito ay nagtatapos din sa isa pang ngiti. Ang kwento ng mga pagsisikap at kabayanihan ni Brigadier